Pwede po bang bigyan niyo kami ng update tungkol po doon sa gumugulong ng kaso ni Salilig? At uh, kasi meron pong nabalita na natu- natukoy na yung mga suspect at uh, I'm sure meron po kayong iba pa, baka meron po kayong pwedeng i- i-input na impormasyon, kung meron po bang malalaking tao na involved din dito, at kung meron pong anak ng mga maimpluwensyang tao ang involved po dito.
Yes, uh, Sir Ray, no, makakaasa sila na walang, walang batong hindi itataob dito sa pag-iimbestiga at uh, kung sino po ang lalabas na may sala ay pananagutin po sa batas. Gusto ko lang po kayong bigyan ng uh, brief background dito. Ito pong uh, kapatid, itong biktima natin, yung kuya niya po ay pumunta dito sa himpilan ng Manila Police District para i-report po yung pagkakawala ng kanyang kapatid.
Mm.
Ito po noong February uh, twelve, uh, twenty po ito. At uh, kagyat naman po tayong nagbigay sa kanya, pinaalarma po natin sa lahat po ng istasyon natin hanggang uh, sa Metro Manila para po malocate yung kanyang kapatid.
Mm.
At uh, bumalik din po ito sa amin at uh, dahil nga po nakatanggap siya ng, uh, ng uh, message o information na may nangyaring masama sa kanyang kapatid. Wala pong sinayang na pagkakataon yung mga pulis natin dito. Nagbuo po agad ng isang team para po mag-conduct ng follow-up. At nakakuha po tayo dyan ng mga, mga positive results sa backtracking po natin. Nakita po natin kung saan nagpunta itong uh, biktima natin, sino po ang mga kasama. At nung nalaman nga po natin na nakatanggap pa tayo ng mga iba pa pong impormasyon, nakipag-coordinate po tayo sa mga local police po ng Laguna at ng Cavite. At ito po ay joint operation uh, at saka effort po ng Manila. At pero po ngayon, ang nag-handle na po nito ay yung ating pong Biñan Police, ay yung uh, Laguna Police Provincial Office. At uh, kung ano man po yung maitutulong po ng M P D ay uh, patuloy po naming ibibigay sa kanila. Identify na po yung mga involved dito at uh, sasampahan na po ito ng kaukulang uh, uh, reklamo.